Maria! Maria! Maria!
Sinong Marlene man ron nanawag kang Maria? <laughs> Nisibat na itong bayhana di ay. Ingon pa siya nananghi daw siya siyang mama maligo sila sa pa sa Kulibao Bridge. <laughs> Akong ulong sinang Marlene di.
Maria! Maria! Asa na pud ganing bataan ni naglaglaag? Uy, Dudong Pawiks, nakabantay ka ni Maria?
Wala nang? <laughs> Nakabantay. Wala na ito nananghid si Muhadi ay. Oh, no! Sila sa kuha na maligo sila sa sapa.
Ha? Nangaligo silag sapa? Kinsa may iyang kauban?
Walay lain nang kundi si Bite, si Lucio, si Claire. Ila pa magay kong giagda nang napaubanon ko nila dito sa Kulibao Bridge kay nindot daw kay doon dito kay nagulan gabi eh.
Mao ba day Dudong Pawiks? Na, kalayo ra ba atong Kulibaw? Salamat sa imong impormasyon kay apason ako sila karon.
Pagbog ito sila ron. Maapasan dito.
Naana naman ta ko diri sa Kulibaw nga sapa. Wala mo ko'y nakita nga mga bata nga nangaligo. Wala man diri. Adto ko sa unahan bi.
Ay, wadyo ta ka malay-malay si mama ron ba? Nga naa ta diri sa sapa. Dili po to siya makaapas diri kay parte man ni rayo ah. Gani.
Murag naa gyud sila nangaligo diri ay. Kay murag naitingog sa mga bata sa unahan. Akong adtuon bi kung mao ba jud ni sila.
Hala, mama man ni Maria oh. Anong niapas man na siya diri nga wa man siya kabalo nga nangaligo mig sapa. Kay balo na ko si Maria bi nga naiyang mama. Patay jud ni ani karon ba?
Tuara jud oh. Akong duolon bi, bantay lang ka Maria.
Ay, mong mama dili ako na yun. Tarong Claire ba? Paano man anak ayos si mama? Lagi nagpadulong di ari tan-awa ra gud Lusyon.
Daw, tanaw na lang ko di. Maria, naato di mo mama na padulong.
Maria, kinsa kay nag-istorya sa iyaha? Huda na ako si Dudong Pawiks jud ba?
Dala ka, Maria, ayaw jud gawas diya ah. Oh, Claire, Lucio, Ite, asa di si Maria?
Nang wala man ni uban sa mo anang.
Say wala nag-uban. Ingon ni Dudong Pawix, nag-uban mo upat.
Say nag-uban ning ubat na nga tulo ra man gani niyo, tanawa ra gud.
Tulo, inyong gitaguan si Maria no.
Wala nang oy. Tanawa gud diri nang oh, kamera man gani tulo.
Ayaw ko ninyo katika ha.
Oh, tanawa pa nang. Nya naa. Maria, ayaw jud gawas. Isip tingnaw sa mama oh.
Asa ka to bata ato?
Amot lang nang oy. Kami man hinuon nimo pangitaan sa imong anak.
Isumbong ta mo sa iyong mga ginikanan, naa mo dire.
Maria, di na to ni mama.